Magandang araw. Para sa araw na ito, ating babasahin talata ay hango mula sa aklat ng Hebreo, Kabanata ikalabing isa, talata isa. Ang sabi rito, "Now faith is the assurance of things hoped for, the conviction of things not seen." May the Lord bless the reading of His Word. Dito sa binasa natin talata, ito ay panimula ng buong kabanata patungkol sa pagkakaroon ng pananampalataya. Faith, no, yung, yung paniniwala sa Diyos. At uh, matutunghayan natin sa Kabanata ikasampu. Napakaganda yung sinabi po rito sa talata tatlumpu't walo. "But my righteous one shall live by faith." Ibig sabihin po nun, ang lahat na naniniwala sa Panginoon ay kailangan lumakad ayon sa pananampalataya. Dinugtungan niya pa po ron, ang sabi po niya, "And if he shrinks back, my soul has no pleasure in him." Ibig sabihin po nun, kapag ang isang mananampalataya ay bumalik sa kanyang kinalalagyan, ang isang mananampalataya ay napanghinaan ng loob at nawalan ng paniniwala sa Diyos kung sino at ano ang Diyos, ang sabi nga po, "My soul has no pleasure in Him." Hindi po matutuwa ang ating Panginoon. Balikan natin yung ating binasang talata kanina. Ang pananampalataya ay may dalawang keywords, no? Ang dalawang, uh, dalawang pangunahing salita na assurance and conviction. Sabi nga po, these two qualities need secure beginning and ending point. The beginning point of faith is believing in God's character. Ibig sabihin po nun, eh ang panimula ng buhay pananampalataya ay paniniwala kung sino at ano ang katangian ng Diyos. Na ang Diyos ay hindi nagbabago, na ang Diyos ay makapangyarihan sa lahat, na ang Diyos ang lumikha ng langit at lupa. Yun po ang katiyakan po kung sino ang Diyos. At ang sabi naman po dito, ang sumunod po ay faith is believing in God's character, who He is, and the end point is believing in God's promise. Ano po yung kanyang pangako? Ano po yung kanyang gagawin? Ano po yung kanyang titiyak na tutupdin? The moment God says something, we are very sure that God will do it. Yung gagawin po ng ating Panginoon. Kaya po, yun po yung ika nga, the bedrock of our faith in God, the bedrock of our relationship with God. No, ibig sabihin po nun, eh, kinakailangan po panghawakan po natin, una sa lahat, sino ba ang Diyos sa ating buhay? Ano ba yung kaya niyang gawin? Kanyang karakter, yung kanyang katangian na mapapanghawakan po natin. At higit sa lahat, yung kanyang pangako.
That whatever God says and whatever God promises, He will fulfill. Why? Because that is His very nature. Yun po yung katangian po ng Panginoon na ating pong sinasamba. Kaya po mga kaibigan at kapatid, kahit na ano po ano mga pinagdaraanan natin ng mga hamon sa buhay, maaring tayo po ay naging salat sa mga bagay na kinakailangan natin sa pang-araw-araw, maaring tayo po ay nasa sitwasyon na po, nangangailangan po tayo ng kagalingan mula sa ating Panginoon. Nasa sitwasyon po tayo na samot-sari, kaliwat kanan po ang problema, no, na ating pong kinakaharap. At kamakailan lamang napa, napansin na po natin, di ba, maging sa ating global order na ika nga, no, na, na, napakagulo na po. Napakadami na po problema maaring kaharapin ng ating bansa at ng sansinukob. Subalit, huwag tayo manghinawa because our God is a great God. Our God is in control. Our God loves us so much that to a point that He gave His only begotten Son, that whoever believes in Him shall not perish but have eternal life. That is the assurance that we can hold on. Yan yung pangakong pwede natin papanghawakan. Kaya po, huwag tayong manghinawa. Mahalaga lang po ay tayo patuloy na manalangin. Ang mahalaga po ay patuloy natin binabasa yung kanyang salita. At ang mahalaga po ay tayo ay tumutupad. Tayo ay sumusunod anuman yung kanyang alituntunan sa ating mga buhay. Maaaring mahirap po ito, subalit ang ating pong Panginoon ay hindi po nagpapabaya. Lagi po nandyan po, kaagapay po natin ang banal na Espiritu upang sa gayon anuman yung naisin po niyang gawin po natin para sa kaluwalhatian ng kanyang pangalan ay tiyak po sasamahan niya po tayo, ay tiyak po tutulungan niya po tayo, at tiyak po itutupad din niya anuman ang kanyang pangako sa atin sapagkat siya yung Diyos na makapangyarihan sa lahat. Tayo manalangin. Dakilang Diyos, maraming maraming salamat sa iyong palaala sa bawat isa sa amin, O God. Lord, tunay nga po na kayo ang Diyos na makapangyarihan sa lahat, Diyos na lumikha ng langit at lupa, the Alpha and the Omega, the beginning and the end. At tiyak, Panginoon, anuman ang iyong pangako ay hindi niyo po kami pababayaan. Maraming salamat, Panginoon O Diyos, sapagkat kayo po aming masasandalan, kayo po ang aming maasahan. Lord, ano man ang mga pinagdaraanan ng mga kaibigan po namin, mga kapatid po namin na manunood po na video na ito, Lord, I pray that you may continue to just deal with them, O God. Father God, reminding each and every one, Lord, that you are always there. You will never change. You will never falter in your promises, O God. Panginoon, maraming salamat, Ama, at tunay nga po, Panginoon, alam namin na tutupad din po ninyo lahat ang bawat pangako niyo po sa amin. Nagpapasalamat po kami, nagpupuri po kami sa katiyakan po, Panginoon, na kayo po ang may tangan ng aming po mga buhay. Ano man ang mangyayari sa aming paligid, ano man mangyayari sa aming hinaharap. Salamat po na marami. Ang lahat ng papuri, ang lahat ng pagsamba ay aming ibinabalik sa matamis at makapangyarihang pangalan ni Jesus. Amen at Amen.